Yo! Good morning, good morning! Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, mga idol. So sa ngayon, mga idol, bago ang lahat, tayo muna ay magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. At tayo kanyang iniligtas sa anumang kapahamakan. Kahit man saan tayo dako pumunta, tayo po'y ginagabayan. At ang pangalawa po, ako po'y magpapasalamat sa aking pamangkin na si Christopher Manimog na walang sawang sumuporta sa akin. At pangatlo, sa lahat ng mga nanonood sa aking mga vlog, mga silent viewers, maraming maraming salamat po. At sa mga kasama kong vlogger, ayan, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. At dito, mga idol, ito yata ang aking kaibigan na may bentang isda. Ayan, tingnan natin, mga idol. Ayan. Ay, hindi pala. May parating. Ayan siya, tingnan natin kung anong huling isda niya. Wow. May huli, kuya? Ha? Ay, hindi ka naglaot? Ano pang huli na yan? Pangkitang. Ah, yan, malalaking isda ang mga nahuhuli niya. Ito pala ang may mga bandera, mga idol, ito'y pangkitang. Ang pain yan, mga tamban, ano? Ayan, hindi pa siya naglaot. Okay. Sa ngayon, walang namumusit, mga idol, gawa ng kagabi, eh, malakas ang hangin. Pag malakas ang hangin, malakas ang alon. Ayun. At ako'y ayaw ko na sumama sa pangmumusit, mga idol, gawa ng sumakit ang katawan ko. Buong katawan ko sumakit para akong binugbog. Tapos napakamura ng pusit. Ayun.
At ito mga bangkang ito mga idol, ito pagka mayroon kang ganitong makikitang bangka, namimili sila ng baboy sa Burias Island. Ayan. Kaya ayan. Wala yata nanghuling isda ngayon. So ngayon, dahil walang nangisda, tayo dito ay mayroon tayong ano, ewan ko saan ang daan ito. Dito na tayo dadaan mga idol. Grabe. Pakainit ng umaga. Yan. Walang nanghuling pusit, gawa ng malakas ang alon. Mahangin kasi kagabi. Ay, mga bangka, tambay. Ayan si kuya, nagkakape. <laughs>
Kasi wala maulam ay.
Ah?
Wala magpang isda.
Walang isda, no? Namimili ka ng isda po?
Hindi.
Ah, pangulam?
Pangulam. Pangulam, walang
Yung mga ano dyan, eh, tawag to? Palubog-lubog, wala rin ano?
huli.
Walang huli.
Ay, di ata naglaot.
Hindi yata naglaot. Kasi nandyan bangka nila.
Kapon naglaot si Kuana. Danny Tira, may huli daw kapon.
Si Dani.
Danny. Oh, yung isdang galunggong.
Marami daw.
10 kilo yung huli.
Eh, maganda. Eh, wala. Hindi rin kami nakabili. <laughs> Baka naubos kaagad.
Oo nga. Siguro.
Wala tayong maulam ngayon, kundi balik na naman tayo sa ano, gulay. <laughs> Ayun, sino kaya yun? Kanino kayang bangka yun?
Ewan kung yung dumating mo.
Ah, walang ano, walang huli.
Bati yung dala niya. Walang huli, walang dalang isda.
Eh kaya, dito muna ako.
Sige, sige.
Ako bibili pagkain baboy. <laughs> Ayan mga idol, walang kaisda-isda dito sa karagatan ng Sitio Recodo. Kaya saan na tayo ito? Tayo pupunta dito at bibili na lang tayo ng pagkain baboy at saka vitamins. <clears throat> Ayun. Mali ang nadaanan natin. Dito tayo. Okay. Pangit daw ako sabi ng loro. <laughs> Oh, yes, yung loro na yan. Ah. Pangit, pangit, pangit. <laughs> Ayan, dito na tayo, idol. Okay. Tayo sa... Hello!
Hi, Dada People.
Good morning!
Hi, good morning.
Good morning!
Welcome to my vlog.
<laughs> Welcome to my vlog. Ako'y bibili ng pagkain bake.
Dick.
Oo. Yung 60.
Rolly. Can you please, ano? Yeah.
2 kilo. 2 kilos saka vitamins na ano.
Alin po?
Vitamins Pro.
Alin yung Vetracin?
Hindi, yung isa.
Bitmin Pro? Bitmin Pro.
Vitamin Pro, oo.
Oo, ito.
Ayan, ayan.
Yung tig 60 roll. Ay, Rolly, sumama ka na doon. Kunin mo yung ano. Tapos magkarga kang pollard. 10.
60, 120. Saka vitamins 25.
25.
Ayan ang gwapong-gwapong tindero. Siya pong may-ari. <laughs> Okay, oh, yes na.
Ah, isa. Dalawang ano.
2 kilos.
Susi daw. Ha? Ay, susi, oo. Ala. Nando, daan mas Talisay. Kay Casey. Daan mo na eh. Nandun. Ay, puta, wala na pala tayo nun.
Araw dalang gasolina.
Wala na.
Oo. Inubos kahapon.
Okay.
So, yun lang.
Kailan darating yun?
Baka bukas po.
Bukas.
Oo. Ngayon daw ilo-load ay.
Bukas. Bukas na lang.
Bukas na lang. Sana pa mayroon pa ah. Ano tayo, Boss Popeng?
Doon ang hiyang ang baboy.
1 liter gasoline.
Okay?
Ano, naubusan mga idol ng pagkain baboy, biik.
1 liter.
Malakas talagang tindahan na ito mga idol.
Wala na mga.
<laughs>
Oo. Idol oh.
Oh.
Ay, thank you, thank you.
Gasoline.
Gasoline?
Tomorrow.
1 liter.
How many liter, my friend?
Yes, greens.
Ayan. Naubusan tayo ng pagkain piglit. Tayo uwi na. <laughs> Shout out nga pala sa lahat ng mga silent viewers, mga kasama natin vlogger dyan. Shout out po sa inyo lahat dyan. At maraming maraming salamat po sa suporta nyo. At ngayon mga idol, tayo ay naubusan ng pagkain piglets, pagkain baboy, yung Stargen, Starter Ono. Ayun. At bukas daw darating. So ngayon, vitamins lang ang nauwi natin. At meron pa naman tayo pagkain dun. Kailangan talaga ano, makakabili ka para once na maubusan, di mayroon pang reserba. Okay. So hanggang dito na lang. God bless.